Mm. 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 Oh. Mm. Ayaw na. Mm, lumipad na. Ayaw na. Mm, si ano naman? Si Sur. Halika rito, Sur. Oh, halika, dali. Sur. Dapo muna, hindi pa marunong. Hindi pa marunong si Sur. Oh. Ito si Sur. Mm. Mm. Mm-hmm. Si Sur. Mm. Mm. Oh, ikaw, In. In, halika rito, In. Dito ka. Ayan. Diyan ka. Oh. Ah, kapit, kapit. Kapit. Oh. Ito. Mm. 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 Kuha tayo ng pagkain. Ay, puta. Nagyalat na. Natanggal na. Baba, baba muna. Natanggal yung ating nasubrahan sa hila. Nasubrahan sa hila. Nasubrahan sa hila. Nasubrahan sa hila. Sira yung aking ano, uh, tawag nito, yung ringgilya. Mm-hmm.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm, halika rito, Sur. Sur, halika. Ay, andyan na si ano ah. Si Sin. Ah, tapos ikain na Sin. Ayun oh. Kain ka na. May pandesal na. Bumili na kami ni ano eh. Hmm. Bumili kami ni ano. Ang dami nagtataka sa akin doon. Eh, walang tali. Baka lumipad yan. Hindi, pag gutom yan, hindi lilipad yan. Ah, umpisa na naman ang ano. Umpisa na naman ang ingay ah. Halika dito, Sin. Ay, ano? Ah, in. Si In. O, In. Mm. Mm. Mm, dali. Mm. Mm, in. In. O, sir. Mm-hmm. In. Ayaw na. Ayaw na, busog na. Gutom na. Gutom na ang Dino ah. Ah. Ha? Gutom na ang Dino. Nagtatawag na siya. Nagsisisigaw na. Kakain na siya. Gugutom na ang Dino. Ah. Gugutom na ang Dino. Kakain na siya. Ah. Bili kaming pandesal. Gutom na ang Dino. Kakain na. Bibili na siya. Pandesal.
Bibili kami pagkain. Bili kami ng pandesal. Nagugutom na itong alaga ko. <laughs> Ah, nagugutom na eh. Aga-aga ginigising na ako eh. Mama, ano ko, mamaya muna ako titimpla, bibili muna akong kape. Ay, pandesal. <laughs> Gutom na ang Dino. Gutom na. Bili kami pandesal, Dino. Gutom-gutom na siya. Ah, nangingiliti. Nangingiliti. Pabili nga ang pandesal. Mga forty. fifty fifty.
Yes, magkakaway na.
fifty. Sandali muna, Dino. Kaka bili tayo pandesal.
Oh, cute naman niya, tay.
<laughs>
Hindi siya nalipad.
Ha?
Hindi siya lumipad.
Na, gutom eh. Hindi lilipad yan. Pero pagka gutom eh, ay busog, pwedeng lumipad yan. Ay gutom, hindi yan, naalis yan.
Good morning.
<laughs>
Saan niya po? fifty, toasted yun, ma'am, no? Ganda naman yan.
Gutom na Dino.
Tama binili yan, tay.
Ha?
Tama binili yan.
Sa yung vlogger, pagkatapos, ilang buwan na yan, kako, uh, meron kakako dyan yung mga apat na linggo pa lang. Meron na niya rito, i-deliver.
Ah, baby pa pala yan.
Ha? Ano pa lang, dalawang buwan pa lang. Kasi isang buwan pa lang sa akin eh. Pero, yeah.
<laughs> Ilan, ma'am?
forty, forty yan. Ano, Dino? Gutom na ang Dino ko eh.
Hindi na.
Dino pangalan niya na.
<laughs> Lalaki. Walang partner yan, tay?
Wala pa. Pero mayroon doon dalawang sisiw pa. Pero kuha naman yung tuturuan ng shoot the bull.
Ah, talaga?
Uh,
Anong mga, anong mga ibon yan, tay?
kaya ito, kwanto kakatel. Yung doon, yung Indian parrot.
Pwede na. <laughs>
Ay, ano yan? Ah, Korea, ah, ano tawag ito? Ah, meron ako doon dalawa pa.
Magkano naman ganyan?
Ah? Bali, ang halaga nito, isang libo. Yung deliver, five hundred. Yung pagkain, one seven, lahat-lahat.
Ah, one five.
Nagugutom na.
<laughs> Bulag.
Ang aga-aga yan, tulog pa ako eh. Sigaw na sigaw, parang dadapo na ako niyan, dadapuan na ako niyan.
Magka, magkano fifty, ah, lima, forty-five, ninety-five. May kape ka na, ma'am?
Manggigising na to eh. Ah, eh binedyo ko bakit tapos isesend ko naman sa anak ko. <laughs> Mm. Mamaya din, oh, magtitimpla tayo ng pagkain. Relax ka lang. Diyan ka lang muna. Diyan ka lang muna. Pagdating ng bahay, magluluto ta. Titimpla na kita ng pagkain. Magtitimpla tayo ng pagkain. <laughs> Binidyo ko, tapos sisend ko naman ito sa anak ko. <laughs> Relax ka lang, Dino. Pag uwi natin, pakakainin kita. Relax lang. Oh, happy birthday! Advance! Ay, na, delete! <laughs> Na, tinamad na ako eh. Relax ka lang, Dino. Mm. Mm. Relax ka lang. Mm. Ang pagdating natin, titimpla na kita ng pagkain. Okay? Titimpla tayo ng pagkain mo. Relax ka lang. Diyan ka lang muna. Hmm. Uh. Relax lang. Relax lang, Andino. Relax, relax lang, Andino. Nagugutom na. Gutom na, Andino. Gutom na siya. Gutom na, Andino ko ah. Gutom, gutom na, Andino. Gutom na ang Dino. Gutom na. Gutom na ang Dino. Gutom na. Gutom na ang Dino. Gutom na. Uh, uy. Uy. Sandali lang, malapit na. Magtitimpla na tayo ng pagkain mo. Magtitimpla na ako ng pagkain mo. Relax ka lang, Dino. Magtitimpla na ako ng pagkain. Mm-hmm. Mm-hmm. Oo. Malapit na, malapit na. Dandan, ha? Ha? Habag, uh, titimpla na tayo ng pagkain. Uh, uh. Uh.
Ah. Ah, ah, ah. Ah, andito na kami sa bahay. Titimpla ko na andito ng pagkain. Uy, bumili kami ng pandesal. Ah, sige. Oh, ano? Ano? Ano problema mo, ha? Ah, ha? Mm-hmm. Ay, kumain na. Mm-hmm. Mm. Ano na? Malamig yan. Nagtitimpla na ako ng pagkain mo. Pagkain nyo. Mm. Titimpla na ng pagkain. Uh, mm-hmm. Bakit? Bakit? Ah, nagugutom ka na? Hmm? Nagugutom na ang Dino. Hmm. Hmm. Gutom na. Gutom na. Magtitimpla tayo. Hmm. Magtitimpla na ako. Hmm. Hmm. Yeah. Mm-hmm. Hmm, bakit? Bakit? Hmm. Mm-hmm. Mm, gugutom na, Dino. Dino, Dino. Nagugutom na, Dino. Nagugutom na. Gugutom na, Dino.
Mm. Mm. Dali. Nagugutom na hindi na eh. Nagugutom na siya. Gutom na siya. Gutom-gutom na. Gutom na siya. Mm. Mm. Gutom na Andino. Mm. Mm, gugutom na. Mm, dito ka na, dito ka na, baba na. Baba na, baba na. Mm, baba na. Baba na. Mm. Mm, baba na. Mm. Baba na. Mm. Mm, yan. Mm. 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 Oo. Eh, nakatikim lang ng pagkain. Umalis na. Mamaya, is- mangi-istorbo na naman. Balik, balik, balik. Balik. Balik, balik. Mamaya, istorbohin mo na naman ako, ah. Balik, balik. Balik, balik, balik. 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 Balik, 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 balik. Balik. Balik, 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 balik. Ah.